Nakunan ng CCTV ang nakakakilabot na sandali ng isang ethanol tanker na natumba sa isang abalang highway at nasunog at nadamay ang 25 sasakyan. Sumiklab ang sunog sa Santa Catarina, Brazil noong Linggo ng hapon, April 6, 2025, nang tumagilid at sumabog ang truck. Makikita ang sasakyan na papalapit sa isang kanto sa isang highway nang dumulas ito at tumagilid hanggang sa bumagsak ito sa gilid ng kalsada. Isang malaking alon ng ethanol ang kumalat sa semento at agad na nagliyab. Una ay pinalibutan ng apoy ang natumba na truck, ngunit habang ang gas ay tumutulo pababa, unti-unti nitong nilalamon ang mahabang linya ng mga sasakyan. Halos isang pulgada ang layo ng mga sasakyan mula sa sunog bago iwanan ng mga driver ang kanilang mga sasakyan at tumakas sa nagliliyab na kalsada. Sa kabuuan, 22 sasakyan at 3 truck ang naapektuhan at 5 tao ang nasugatan. Ang mga nasunog na sasakyan ay naglalabas ng kulay abong usok at ang mga durog na bato ay makikita sa mga kalsada. Nasa sasakyan ang asawa ng driver ng truck at kapwa nagtamo ng paso sa mga braso at binti. Dumating ang mga bumbero mula sa ilang lungsod upang kontrolin ang apoy at isang sasakyan na may mga pampasabog ang inalis sa lugar. Isinara ng insidente ang highway sa magkabilang direksyon. Sa dami ng mga sasakyan nagmamaneho ng mabilis, ang highway ay madalas na nalalagay sa eksena ng panganib. Isang manggagawa sa highway naman ang halos hindi nakaligtas sa kamatayan noong nakaraang taon sa pamamagitan ng pagsisid sa daan ng isang humaharurot na truck na bumangga sa kanyang pinagtatrabahuan na sasakyan sa isang lansangan sa New York. Ang empleyado ng State Department of Transportation na si Chuck Ellerson, 61 taong gulang, ay abala sa pagkuha at paglilinis ng mga basura sa kalsada nang mapansin niya ang mabilis na paparating na truck. Sa pagitan ng dalawang sasakyan ng DOT na nakaparada sa balikat ng highway, nakita ni Ellerson ang yellow box truck na paparating sa kanyang kinaroroonan at paatras siyang nakaiwas sa tiyak ng kamatayan na nakataas ang dalawang kamay. Kaya sa ating mga lakad, mga kapatid, Mag-ingat tayo lagi at laging samahan ng dasal upang gabayan tayo sa ating mga biyahe. Hanggang dito na lang muna tayo. Sana mag-subscribe kayo at mag-like. Pakipindot na rin ang notification bell upang hindi kayo mahuhuli sa ating mga bagong videos. Ang channel na ito ay nagbibigay ng mga mahahalagang impormasyon patungkol sa ating mga motorista at iba pang isyong panlansangan. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panonood.